Straight. Oh, buo. Dito lang. Straight. Up. Yung kondisyon sa ilalim. Yung langis sa valve cover. Grabe yung tagas sa langis sa valve cover. Yung turbo, ito yung turbo. So, i-check natin sa turbo kung ano yung condition. Catalytic, linisan. Tapos ito. Ah, sumayad. Sumayad siya. Baka nahirapan to sa pagsipsip ng langis kasi sumayad na to, nayupi. Yung pinaka-crankcase ng transmission niya, nayupi. Kailangan may correct to. So baka kasi inabot si transmission filter, kaya nahirapan magsipsip ng langis. So kaya pala yung oil level, isa din sa dahilan na mataas yung oil level kasi nayupi yung crankcase niya. Oh. Nayupi ang crankcase. So babaklisin din natin yan. Mag-change oil tayo dito, saka palit ng uh, fuel filter. Ah, oil filter. Ayan. So medyo may katagalan to guys. Heavy engine P M S.
Sorry, bye-bye.
Nayupi yung P C V hose. Ah.
Sorry, bye-bye. Mga
Ano? Coil. Basa yung coil guys. Isang basa. Yung isa. Yan ang bunlot. Tapos yung wire. Sira kasi yung valve cover gasket, no? Ayan, no. Pinasok ng langis yung coil, ignition coil. Spark plug. Basa na langis sa loob guys.
Oh. Tapos napakahigpit pa. Napakatigas. Tangin na ron. Gay ka, Jong. Grabe guys, oh. Tingnan natin yung tools, oh. Isang basa yung tools. Dahil nag-leak yung valve cover gasket. Ah, patay. Puno ng langis yung spark plug. Tingnan na. Ito. Wala. Dito. Hindi gaano sa ano. Sa dos at puno ang grabing uh, lunod sa langis. Kailangan mo na bugahan ng hangin. No? Lunod sa langis yung tatlong spark plug. Yan guys, so spark plug pa lang yan ah.
Ito oil na nato na ba? Kami na tanong sa oil.
Pwede. Oh. Wala pa tayong binuksan dyan kasi yung spark plug lunod sa langis dahil sa sira ang valve cover gasket. So, ayan.